Kung ano ang maapoy.
Generator ba?
Sasak. Ah, motor. Motor nasusunog. Ayan. Sayang, ilan yung motor na nandun. Dapat matanggal na yung kotse na ano na yun. Oo, baka. Generator. Susunog yung generator, P I T X. Ayan.
Sasakyan ay motor.
De, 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 genset. Ayan, gumamit na ng Fire X. Nadama yung motor. Ayan, oh, total black, hindi mo makikita. Kawawa naman yung motor.
Babayaran naman yan.
Ah, pag hindi tinanggal yung iba sasakyan dito, madadama yan. Ayan.
Tanga na yung sasakyan, no?
Ah.
Ay, putang ina, drama motor.
Kawa.
Tatlo. Tatlo motor.
Eh, damay yung mga motor na yan. Ayan, dapat mausog na lahat ng sasakyan na yan.
Dapat ito, ito yung ano nila. Ayun o, nasusunog na yung kabila. Ano, nasusunog na yung ano, yung kabila, oh. Doon sila nakapokus, dapat ito. Ayan.
Mama,
Ayan. Layo nung ano.
Layo nung ano. Layo ng fire extinguisher.
Malayo.
Hindi pwede. Kaya nakita dito, mumurahin ko pati buti.
Dapat itumba na yung ano iba.
Madadamay pa yung kotse dyan. Pag puputok yan, damay yung, yung damay yung ano dyan, isang motor tatlo.
Doon, maaari sa motor o kaya sa genset. Genset yung ano na yun, eh.
Time ko na yan, sir. Sir.
<laughs>
Contest niya.
Na.
Ito, madadamay nga yung motor dyan. Madamay sa motor dyan. Sana nag-shutdown na sila ng kuryente.
Hindi, okay na yun, naka-shutdown na yan. Ayan, ayan, dapat yan, yan. Yan, para hindi na kumalat. Yan, okay na, usok na lang lahat.
Kaya, may bago pa.
Ayan, tubig. Okay na. Okay. Pero ubos yung motor. Kawawa yung may-ari ng motor, dalawa. Tatlo, tatlong motor.
Tatlo yan.
Sa genset yan, sir. Galing sa genset.
Oo.
Ayun, ayun yung genset, ayun, oh. Ayun yung genset, sir. Ayan, okay na.
Karag-karag, karag-karag yung motor mo dyan. Palitan ng bago yan.
Kawawa. Hindi, ang tanong, hindi naman ganun kabilis papalitan yan.
Lagot kaya ng ano yan. Yung motor ba?
Pa- Kalansay ang lumabas sa motor.
Pero tapos nagdi-deliver ka lang, oh. Naglalipad, nilali pa yung motor mo.
Dalaw at tatlong motor ang nadamay. So, from genset yan. Ayun, ayun yung genset.
Ah, parang
Okay na. Nagtulong-tulong.
Sa G M C?
Eh, doon may paradahan eh.
Oh, hindi.
Yung kotse ngayon lang tinanggal. Ano ba yan?
Siyempre, nakakatay ko dyan, sir. Baka mamaya mapaglaban.
Okay. Ah, mission killed. So, yun. Guys, yun, no? Um, yun, yun yung isang uh, fire accident, okay, na nangyari dito sa P I T X area. So, yun, uh, from the genset, uh, may tatlong motor nang nadamay. So, kawawa naman. Yung isa sa mga natin, ay kawawa naman yung uh, may-ari ng tatlong motor. So, syempre, paano kung ordinaryong tao ka lang na may gamit ka na ganun, it's, diba? So, isa yan. So, doon darating yung kung paano natin ipe-perform yung trabaho natin during accident and incident investigation na gano'n, no? Ano yung mga pagkukulang, ano yung mga protocol na hindi nasunod, ano yung mga guidelines. Ayan, laki ng usok dito, dito. Ayan, oh, makikita nyo. Nasa likod ko pa, no? It's yung usok, umaano pa yung usok dito, yung amoy. Okay, nandun pa. So, yun yung isa sa mga kailangan natin matutunan dito eh, kung paano natin gagampanan yung trabaho natin sa ano natin, sa workplace natin na para maging ligtas. Yun yung mga isa sa mga iniiwasan kasi natin eh. Mangyari yung mga ganong insidente. Okay, paano na lang kung may buhay pang nadamay, no? O sige, uh, sa ulitin po. So sana, sana po uh, hindi na maulit na ganon ang nangyari sa loob ng kumpanya, at sana po uh, yung mga ganong bagay eh mapag-iwasan po natin. Ayaw naman po natin ng mga ganong pangyayari uh, sa ating workplace, pero in that word eh, ingat na lang po and safety first po sa lahat. Salute.